Breakfast time. Ayan ating palabok. Jamaica ay sopas with egg. Ayan, mama niya. Rhea Jean.
Masarap ang sopas eh. Enjoy ng mga bata.
Thank you, te. Kung may kalamansi po.
Sa'yo yung sauce na may pala, ano, may sauce yung palabok. Isang palabok na may sauce.
Oh, sige, gagawa pa ako ng
Breakfast in the morning. Mayroon ba silang kape? Wala. Dito kami kakain. Suki namin to dito. Ayan. Sarap ng palabok, guys. Ito ang paborito ko. Sarap.
Yung sopas niya.
Sarap.
Ayan.
Asan si Lugdun?
Creamy, no? Sarap.
Eh, gusto mo may ano? May sibuyas, be?
Yan kay Regine.
Lagyan natin?
May sauce yan.
Ayaw mo may sibuyas na ito? Lagyan natin.
Ah, lagyan mo para ano, maganda.
Oh, yan.
Wow, ang ganda ang kay Regine.
Masaya.
With egg.
Masaya.
Thank you. Oh, magbabay na. Bye-bye na. Bye. Mika, say bye.
Wala.
Yan guys, bye-bye.